Hello po, magandang araw sa inyong lahat at welcome na naman sa isang bagong video. So for today's video ay gusto ko lang na ipakita sa inyo kung paano ko i-upgrade yung battery ng Bluetooth speaker na to para hindi madaling malowbat. So ang brand ng Bluetooth speaker na to ay Brodu. At siya nga pala, ang video na to ay hindi paid promotion or sponsored video. Ang Bluetooth speaker na to ay binili ko gamit ang aking sariling pera. So simulan na natin ang video para hindi humaba. So unang step ay tatanggalin ko yung battery ng Bluetooth speaker at gamit ang aking die grinder ay tatanggalin ko to. Ito. Para pwedeng ilagay ko itong four by seven inches na plywood. So ang kapal ng plywood na to is three fourth. So ayan, tapos nang natanggal yung dapat tanggalin. At nilagay ko na rin yung seven by four inches na plywood. Sunod naman na ilagay ko ay ang battery. So eto po yung battery. Ang battery na to ay thirty-two six fifty four S one P six amp hour na lifepo four battery pack. So ayan, tapos nang naipit yung battery pack. Sunod naman na iayos ko ay itong B M S. Sunod naman na ikabit ko sa plywood ay itong active balancer at itong wire connector. Wire connector.
Ang voltahe ng battery ay nasa thirteen point five volts. Sunod na ilagay ko ay etong step down. Bali, ang step down na to ay ten ampere. ten ampere. Dahil seven point four volts ang Bluetooth speaker na to, kailangan na i-adjust ko yung step down sa seven point four volts. So ayan, tapos nang na-adjust yung step down sa seven point four volts. Yung output ng step down ang naka-adjust sa seven point four volts. O yan. At ang panghuli na ilagay ko ay ito. Ito po ang panghuli na ilagay ko. So ayan, tapos nang na-upgrade yung battery ng Bluetooth speaker. At pwede nang buuin yung Bluetooth speaker para matesting. So ang unang i-check natin ay ang battery ng Bluetooth speaker at tingnan natin kung nagcha-charge. So ayan, nagcha-charge yung battery ng Bluetooth speaker. Kapag naging kulay green yung L E D indicator ng charger, ibig sabihin nun ay fully charged yung battery. Katulad niyan, kulay green.
Sunod naman ay i-on natin ang Bluetooth speaker. At i-test natin kung okay lang o hindi. Kapag naka full volume at namatay yung Bluetooth speaker, ibig sabihin nun may problema. Pero kapag naka full volume at hindi namatay yung Bluetooth speaker, ibig sabihin nun okay lang, walang problema.
So, ayan. Ayos lang po. Hindi namatay yung Bluetooth speaker sa full volume. Ibig sabihin nun, walang problema. So, hanggang dito na lang ang video na to. At maraming salamat po sa panonood. Bye guys!